Alright, what's up mga kaigan? So ayan, panibagong araw, panibagong katarantaduhan na naman. Dahil alam niyo naman kung bakit ako nandito sa trono na to. So ayan, kakauwi ko lang at naka-seatbelt pa pala ako dahil syempre safety first. Pag umaalis ka, kailangan ng seatbelt. So ayan, umalis ako dahil bumili ako ng champurado pang almusal namin ni Babe. Dahil super aga pa lang, para sa amin maaga pa tong 11:18 na. So ayun, 11:18 pa lang. Super aga pa talaga dahil ewan ko, minsan talaga alauna kami natutulog, alas 2. Super puyat lang talaga palagi. Ewan ko, siguro kasi ganun na yung body clock namin. So ayan, bumili nga akong champurado para sa almusal namin ni Jason. Pero ayun, tulog pa rin siya. <laughs> So binidyo ko siya kanina para naman wala siyang kaalam-alam sa gagawin ko, dahil para mamaya is wala siyang maisip kung bakit ba ako bumili ng champurado na baka mamaya may balak na naman ako. Pero syempre meron, ano ba, na-miss ko kaya tong ganito, yung magpa-prank ako sa'yo ng umaga. Mamaya ko i-explain sa inyo yung mga dapat nating gawin sa vlog na to dahil super makakaganti na naman tayo sa Team Jason dahil eto na naman yon. <laughs> At yun nga mga kaigan, bago natin simulan tong vlog na to is gusto ko lang mag-thank you sa pamilyang Mandirigma dahil road to 4.3M subs na tayo. Super bilis nyo, grabe, hindi ako makapaniwala, Diyos ko. Super bilis nyo, grabe. So ayun nga guys, sa any videos namin is pwede nyo siyang i-share sa Facebook with the hashtag JAMILL Giveaway para masali kayo sa mga giveaway namin tuwing may dadagdag sa amin na 100K subs. Every 100K subs na yun, lagi namin sinasabi yun sa inyo dahil super bilis nga natin. So syempre dapat, kahit super bilis natin is dapat magbigay pa rin tayo ng gift para sa mga mandirigma dahil syempre super happy lang namin dahil andyan kayo palagi para sa amin. At yun nga guys, yung nanalo ng 4.2M subs is hindi siya nagre-reply. So sa may friends dun sa ano, sa nanalo ng 4.2 is message niya siya. Pero kung hindi na talaga natin siya marireach, hindi siya ma-reach. <laughs> So kung hindi na natin siya ma-reach is mamimili na lang ulit kami ng panibagong mananalo kasi syempre sayang naman yung time and yung ano, yung mga nag-share, diba? So ayun, i-update ko kayo sa nangyari kahapon sa vlog na hindi daw magsasalita sa vlog. <laughs> Grabe, sobrang nakakabaliw. Alam niyo ba yung inangat ko na yung paa ko kasi sobrang nakakabaliw na eh. Alam mo yun, hindi mo alam kung ano yung gagawin mo dahil hindi nga kayo nagsasalita na tapos nagbibideo pa kayo. Di ba sobrang nakakaaning lang? Para sa akin, ang happy ko lang para sa ganun kasi yun talaga kami ni Jason. Ganun talaga kami pag off-cam. Talagang may sweet, tas biglang wrestling, tas may kiss. Ala lang, para sa akin nasisweetan lang ako. So ayun, tigil na natin itong kalandian na to dahil nga Dahil nga baba na tayo sa mga Team Jason, wag nga tayong maging sweet, baka mamaya maawa ako bigla. <laughs> So ganito kasi yun, di ba si Jason habang tulog, so andito ako kay Jamanler. Sarap na si Pat! So ayan, nandito ako kay Jamanler, di ba kakauwi ko lang, tapos nag-explain ako sa inyo. Ganito ang gagawin ko kay babe. Bumili ako ng champurado para sa amin sa umagahan namin. So ganito, habang bumibili ko ng champurado is may nakasalubong ako ng mga fan na lalaki. Tapos nagpa-picture sa akin, tapos bigla ako na-kiss dito. <laughs> Parang ang kirikiri ko naman pag ganun. Yun ang gagawin ko ha, para maaning siya. So bigla akong nagulat na kinis ako dito, biglang ganon. Sobrang magagalit yung si Jason kasi maiisip na na ang kirikiri ko, ang landi-landi ko. Yung mga ganong word. So ayan, sasabihin niya na gano'n na hindi man lang ako nag-iingat, napakawalang ano kong babae. Magagalit yun sa akin. Tapos sasabihin nun na, ganito kasi yun si Jason ah. Pagka lumalabas ako mag-isa, hindi siya pumapayag kasi syempre, natatakot siya na baka may makaano sa akin. Kasi syempre, pag-iingat lang sa mga girls. So ayan, pinoprotektahan lang tayo ni Jason. Ako, pinoprotektahan niya ako kaya hindi niya ako pinapayagan minsan mag-isa. So, pero pagka malalapit na tindahan is pwede naman akong bumili. Kunyari dyan, kapitbahay lang namin may tindahan. Pwede naman yung ganun. Pero yung pagka pupunta ako sa mall mag-isa is hindi siya pumapayag. Dapat kasama talaga siya. Tingnan mo, ang sweet niya. Ah! <laughs> Ang sweet ng bebe ko! So, ayun. Ganun. Ano ba? Naaano ako. Nahihirapan ako mag... <laughs> So, ganito kasi yun, di ba bumili nga ako ng champurado tapos may kumis sa akin, bigla. <laughs> At saka nga pala, bago ako umalis, may makeup akong dala. Kasi syempre, planado ko na to, dito na ako mag-aayos. So, ayun, habang tulog si babe at kumakain kami, mapapansin niya na may chikinini yung tawag dun, di ba? Hiki. Hiki ba? Hiki? Ewan ko! Mickey Mouse! Di ba kasi yung pasa kulay violet na medyo mamula-mula? So, yun yung lalagay ko. Pero ewan ko kung kaya ko. Nahihirapan ako. Dito na ako magme-makeup para pagpasok is parang ready to go na. So ayun nga guys, nakapag-makeup na ako. Parang ang laki yata ng nguso ng <laughs> ulik sa akin. <laughs> Parang ang laki ng nguso, pero okay lang yan, di ba? Mukhang natural lang naman. Siyempre, baka mamaya isipin niya. So mamaya gaganto-ganto ako dyan. Ah babe, kain na tayo, halika na. Tapos
Kinang ina, ano yan?
sabihin niya ganun. Eh, nakinakabahan ako kasi baka mamaya magalit yun sa akin tapos makipaghiwalay. Babe, mahal na mahal kita. Ikaw lang, sapat na. Ah, ganito kasi, ayan. Parang na-imagine ko tuloy kung totoong nasipsip yung ganito ka. Laki ng uso. <laughs> So, ayun, bababa na tayo. Tigilan na natin to. Gisingin na natin yun dahil tanghalian na. Diyos ko, parang hindi na makatotohanan yung paggising namin every morning ah. 11:30 na. Wait lang guys. Patayin na natin ang mga lights. Sige, kinakabahan ako kay Jason. So, ayan, bababa na tayo at gigisingin na natin siya. Titingnan natin reaction ni Jason. Pero alam ko tulog pa yon. So, ready ready na akong masermonan ng aking mister.
For sure talaga, hindi niya to magugustuhan dahil it's a big no, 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 my friend. So, ayun, ganito gagawin ko. Sabihin ko, babe, kain na tayo. Tapos pag tinanong niya to, is, babe, kasi kinis ako ng fan. Tapos, ano eh, nasip-sip niya. Parang, <laughs> so, ayun, kita-kita tayo mamaya and isa-set up ko yung camera para bonggang-bongga. So, ayan, bye guys. At wait lang, at sa mga Team Camille, isang ako naman dyan! Babe, kain na tayo. Babe. Good morning! Good morning! Good morning! Alam mo ba kung ano oras na? It's 11:43. Dali, bumili nga ako ng ano, champurado. Hey, baby. Gumising ka na, hindi ka pa gigising. Good morning! Good morning, baby. Good morning. Good morning. Babe, you're so cute. Masarap yung champurado, promise. Babe, tara na. Gutom na gutom na ako. Huhubuan kita. Huhubuan kita. Uy, macho, sexy. Tumayo ka na, babe. Promise. Kakain tayo ng champurads. Babe! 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 Tara na! Babe! May kikwento ako sa'yo. Diba? Babe. Babe! Babe!
Mm.
Tara na!
Mm.
Gumising ka na nga!
Ah.
Ngayon na! Babe! Ah, re-wrestling ulit kita. Halika na. Birthday mo ngayon. <laughs> Happy birthday.
Birthday.
Babe! Wake up! Di ba bumili ko ng ano?
Oh.
Ay.
Ano yan?
Oh my God.
Walang pasa.
Bumili kasi ako ng champurado kanina. Tapos may lalaki doon nagpa-picture.
Ano yan?
Hindi ko alam kung fan siya o hindi. Tapos bigla niya ako kinis dito. Eh, tinatanggal ko yan. Promise, tinatanggal ko. Hindi matanggal.
Babe! May kumis sa akin sa leeg! Wala kang pakialam! Ah! Ah! Ah!
Hey!
Ah! May kumis ka sa akin sa leeg, tapos wala ka man lang reaksyon. Ah! Ah! Ouch, ouch. Ah!
Parang may kiss yan, kulay crispy pata. Bobo ka ba?
Nakakainis ka naman.
Baka mo, gising ka para dyan. Umalis ka nga dyan.
Nakikita ka sa camera.
Oo nga, kang bobo. Doon ka nga.
Tingnan mo nga kasi. Hindi naman. Tingnan mo. Ayan na, brown. Tsaka may violet. Ay, oo ano. Mali ata yung makeup mo.
Inutil.
<laughs> Ayoko na!
Chikinini, kulay crispy pata.
<laughs> Eh, hindi ko naman namalayan.
Bobo.
Nasa sasakyan ako kanina. Ayan na.
Ano ang masasabi ko sa'yo? What a stupid girl. <laughs>
So, ayun guys. Hindi ko napansin talaga na kulay ano. Ang nilagay ko dyan, medyo red, medyo brown, tas violet. Ba't na ganito yung kinalabasan?
Stupid girl.
Ah! <laughs> So, ayun guys, tatapusin ko na yung vlog na to dahil ala, ala, ala. Pero at least, nagising ko siya. So, ayun nga guys, itigil na natin yung vlog na to dahil wala na naman akong napuntahan na masaya. Tsura mo. Ganyan ka ba, babe, pagka may kumis sa akin na iba?
Bakit ba?
Eh, kasi nga, kasi ito yung naisip ko na pambawi nga sa'yo!
Walang kwenta. Sa mga Team Camille dyan.
Ang baho ng hininga, tangina.
Mag-Team J-Sub na kayo. Ayun yung prank ko.
Yak, mag-aalisan yan. So, ayun, tapusin na natin yung vlog na to. At syempre, bago matapos yung vlog na to, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout kay Lenny Rose Gonzalez, kay Shane Espina, kay J. Nicole Fajardo, kay Cyril Ebas, kay Cyril Esquibel, kay Ira Saumay, and kay Jocelyn Baunarba. So, ayun, para ma-shoutout kayo, ay i-like nyo na yung video na to, i-share sa Facebook with #JamillGiveaway. At syempre, mag-subscribe na kayo. Kita-kita ulit tayo bukas, guys! Walang kwenta ang mga Team J-Sub. May kwenta ang mga Team Camille! Bye!